So manulod na mi, mga maring, diri sa fort. Sa fort diri siya sa fifth. So, nice siya diri, mga maring. Namayad naman mi ate.
Kamay, sir. Kay dili naman kagi. Nga, ada.
Ferdinand Magellan in 1521.
Si Cal. Ito doon si Cal. Ito si Cal. Tara.
Para si Cal daw. So for the first time yan.
San Pedro. So mo ni siya atong Fort San Pedro. Mo ni siya main entrance sa Fort San Pedro. Kani ato mga mo diri mo ni atong view sa Fort San Pedro. So diri ang courtyard. So, mo ni siya ang courtyard.
Courtyard. <laughs> So na ako'y tour guide.
Mo ni siya gitawag nga bubbles diri sa Fort San Pedro.
So noon kani niya ang kuan diri sa
Hagdan, dara hagdan. So nari sa taon na.
Nice guys.
Nari sa diri. Kung
This is my first time to in diri sa ano.
To in, o to in ano?
<laughs> So makasulod sa kanang kuan. Fort San Pedro.
Nasa sa mga souvenir diri.
Napot yung mga souvenirs. Oh, ganahan kag mga souvenirs diya. So ganahan sad mo ipaglabay yung mga basura na pa proper diri nga angay Oh, proper disposal sa atong mga plastic bottle.
Disposal, proper disposal sa atong Ano sa kaman? <laughs> Dara man hagdan.
So natay gamay-gamay nga fish pond.
Fish pond. Ah.
So wala na siya nag-operate diha kay wala na fish. Pond na lang na siya kay wala na siya fish. So manakata sa second floor, mga maring, for today's video.
Makita na tong view sa taas. So, watch out guys.
So inani ang view diri, mga maring, kung makasaka na ka diri sa
Yeah, kung na may problema, pwede na mo musagit yung dapita.
Hindi pwede mo layat?
O, di pwede.
So karon, mga maring, nanagid mi diri sa second floor sa Fort San Pedro.
I love Cebu!
Ah, di ba?
Dala, dala.
So inani ang
I love Cebu! Dala, ah.
Oh. <coughs> Inani diri siya.
Ang noun sa Fort San Pedro. Dire ko, kung nangita kag abangan, mo ni siya ang unang first na abangan.
<laughs>
Row for rent siya. Row for rent, ang abangan ni 1.5 lang.
1.5.
Free kuryente, free tubig. Dire.
<laughs>
Tindahan, guys. Tindahan siya.
Mo ni siya ang gitawag nga corridor, mo ni siya ang canyon.
Canyon ni.
Mo na siyang hapakon, mutingog ra siya.
Ah, mutingog ra siya. Kuya rin.
Okay, welcome to Fort San Pedro.
Oh, welcome.
<laughs> Kari, ma'am. Kung may problema kung I love Cebu!
Ah, kana.
Wala.
So naa po sila yung mga buwak-buwak diri, no. So nani ang kuan sa Fort San Pedro. Doon ba nice kayo? <clears throat> Napa diri, mga maring. So for today's video, maring, na ay diri.
I love Cebu!
So nani makita nato diri, mga marino, sa Fort San Pedro. So dako kayo ang San Miguel.
Medyo ka kontra sa wala kontra Magellan sa na Materno. Dalawa. Oh. May kontra Magellan. Yan kita na ang pag ikaw na unsa ka soldier eh kaya ang karon. Yang gisadihan.
<laughs>
Bishop Bishop ka dong.
So hi man, mother, unsay kasulti nimo diri, mother? Nindot dili? Ah, nindot. Nindot di siya, no. So nice kay kuno kay view napatay ko andi ha. So perfect. So padulong na ta.
Ali ali picture, ali picture.
So kami, mga maring, padulong mi ani.
Dayon sa iyo sa mo dayon ali friend.
Kuan. <laughs>
Mo sa Fort San Pedro. This is your first time sa Fort San Pedro. Now, how was the experience?
Ano? Na.
Pwede Bisaya, Bisaya lang ta.
Ano?
Tagalog ka?
Taga Cebu mo?
Ilonggo. Ah, so Ilonggo din. By the way, mga Ilongga din ni sila.
Unsa yung pag-describe ang Fort San Pedro?
Sadya.
Sadya jud siya. This is your first time na
Oh, first time.
Thank you so much.
Thank you, bye.
Bye.
Diana.
Diana.
Lovely. From Bacolod.
Shout out sa mga taga Bacolod. Hi, thank you.
Wala naman kumulasan.
Ah, sunod.
So, mo ni siya.
Ay, di siya mo siyang nari sila mag-meeting sila sa una.
Oh, sorry din sila mag-meeting sa una. So, pasensya na yung bangko no bag una. Wala na dyan no karaan. Pila na gud sila ka years diri. Nice. Dapat yung bali-bali diri lang kuy anan. <clears throat> Ano ba yun? Nandito si Kalnok, ah, siyam no, kay nagibali-balay pod no. Pwede naman dito agi oh. So mao ni siya ang palibot sa Fort San Pedro. So nice kaayo, mga maring, for today's video. Ah.